You know, ganda ng panahon mga kastoy. Titingnan natin ngayon sa kabilang bakod uli kung may itlog uli doon mga kastoy. Magdadala na tayo ng tray para sigurado. Tingnan natin ha mga kastoy. Abangan mga kastoy. Yan. Tingnan natin kung may itlog mga kastoy. Ito. Dito yung inahin. Laki itlog na to. Lilimlim na eh. Ah, dalawa na lang. Dalawa lang mga kastoy. Kunin na natin. Baka may mapisa pa. Ito, ito. Kunin na natin dun. Lalagay na natin. Hmm. Ayos natin sa farm mga kastoy. Pero pa tayong kukunin mga kastoy. Abangan lang kayo. Dalawa lang na ako natin sa likod kastoy. Ito, dito pa rito. Kukuha pa tayo. Oh, hindi pa. Lumipat ka naman. Dito ka. Ay, itlogan mo. Babasag pa yan eh. Oh. Ayusin natin itong apat. Kastoy. Yan. Anim lang yung harvest natin. Mamaya, meron pa dun. Mga kastoy, kukunin pa natin nandun sa may ano, sa may kabilang area. Ito po, ito po mga kastoy oh. Kahit kahit lang itlog. Oh, kunin na rin natin to. Oh. Yan. Siyam yung na-harvest natin mga kastoy. So ayun, geng geng.